Sa katapusan ng buwang ito ng Nobyembre ay dineploy ni Putin ang Russian troops sa Golan heights sa border ng Syria at Israel. Ano ba ang ibig sabihin ni Putin sa galaw na ito? Gusto ba ng Russian president na makisawsaw sa digmaang nangyayari ngayon sa Israel? Natatalakay natin sa videong ito. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa AbbysethTv. Noong November twenty-eight, ang U N General Assembly ay nagbigay ng resolusyon na kinakailangang mag-withdraw ang Israel sa Golan Heights na ilang dekada nang nasa ilalim ng kontrol ng Israel, kung saan naglabas naman kaagad ng video ang Russian media na i-deploy na nila ang kanilang troops sa Golan Heights sa side ng Syrian border. Ipinapakita pa sa video ang watawat ng Russia na lumilipad na sa lugar at nakapwesto sa harap ng posisyon ng Israeli troops. Ayon pa sa Russian media na ang paggalaw na ito daw ay dahil sa pinakahuling pag-atake ng Israel sa Damascus Airport, ang kapital ng Syria, na kinondena rin ng Russia. Ayon naman sa Israel, kung bakit nila inatake ang airport ay dahil ginagawa itong bagsakan ng mga advanced weapons ng Iran para naman ipadala sa kanilang mga proxy na bansa para harasin ang Israel. Ayon pa sa mga eksperto ng paggalaw na ito ng Russia ay paniguradong mensahe ni Putin sa Israel na huwag itong maging kampante sa kanilang pag-aatake sa Syria dahil ayon sa kanila ay hindi nila iiwan ang Syria. Pero matagal nang merong mga Russian troops sa Syria bago pa man sumiklab ang digmaan sa Israel at Hamas dahil sa pagsuporta ni Putin sa diktador ng Syria na si Bashar al-Assad laban sa U S-backed Syrian rebels. Samantala, nababahala naman ang U N sa sitwasyon sa Golan Heights kaya nagdedemand ito na umalis na ang Israel sa Golan Heights at ibalik na ito sa kontrol ng Syria na ayaw naman ng Israel dahil sa security reasons at higit sa lahat ay ilang dekada na nila itong pinamamahalaan at napakarami na ng mga pasilidad ang Israel sa lugar at napakaraming mga farms kung saan ay napakaproduktibo nito at malaki ang tulong sa ekonomiya ng Israel.
ninety-one sa miyembro ng U N General Assembly ang bumoto sa resolusyon na dapat umalis na ang Israel sa Golan Heights dahil pag-aari naman daw talaga ito ng Syria. Pero ayaw na itong bitawan ng Israel dahil bumagsak ito sa kanilang kontrol matapos ang nineteen sixty-seven War or ang Six-Day War na ayon pa sa Israel na nakuha daw nila ang lugar dahil nanalo sila sa digmaan. Kaya ano ang ikinagagalit ng Syria? Pero kahit gaano pa karami ang bumoto sa resolusyon ng U N ay vinito naman kagad ito ng best friend ng Israel, ang U S. Pati na ang Australia, Canada at U K ay nagveto sa resolusyon na minungkahi ng Egypt. Ayon pa sa resolusyon na nakakabahala daw ang ginagawa ng Israel sa Golan Heights dahil sa tuloy-tuloy na pagdami ng mga Israeli settlements sa lugar. Pero hindi ito pinapansin ng Israel dahil simula pa noong nineteen sixty-seven ay napakarami ng resolusyon sa U N ang iminungkahi na dapat silang umalis sa Golan Heights. Hanggang sa tuluyan ng inanex ng Israel ang Golan Heights, dinevelop at nagtayo ng napakaraming settlements at naging produktibo ang lugar sa ilalim ng kontrol ng mga Hudyo. At higit sa lahat ay suportado ng U S ang Israel, na-recognize pa ng U S ang pagkontrol ng Israel sa Golan Heights bilang parte ng Israel noong two thousand nineteen sa ilalim ng administrasyon ni President Donald Trump. Nagbigay naman ng warning ang Russia sa U N Security Council tungkol sa sitwasyon ngayon sa Israel na baka kumalat ang gulo sa Syria at baka magresulta sa mas malawakang gulo sa rehiyon. Pero importante ba talaga ang Golan Heights sa sitwasyon ngayon sa Israel? Ang sagot ay opo, importanteng importante ang Golan Heights, partikular sa Israel, dahil ito ay siyang nagiging first line of defense ng mga Hudyo sa bahaging norte sa border nila sa Syria. At higit sa lahat ay ang Sea of Galilee, ang siyang pinakamalaking reservoir ng Israel sa tubig na kinakailangan nila sa kanilang agrikultura at consumption sa mga sibilyan, ang pinaka-main water supply ng Israel. Pero para sa iyo, ibabalik kaya ng Israel ang Golan Heights sa Syria dahil sa mga panggugulat ng Russia sa kanila? Hanggang dito na lang muna at huwag kalimutang mag-subscribe dito sa AbbysethTV para sa mga susunod na kwento. Maraming salamat sa panunood.